Hi, kamusta? Merry Christmas at Happy New Year sa inyo dyan. Pangatlong taon na po pala ang Call Me J B na nagbibigay ng pinaka-trending na issue sa kasalukuyang taon. Kaso, wala si J B. Kaka-Call Me J B, tinawag na siya. Pero, wag po kayo mag-alala. Hindi man ako kasing gwapo niya. Alam ko lamang siya ng isang tabo, pero maliit na bagay. Pero sa totoo lang, hindi po kami nakapaganda. Obvious naman po, di ba? Kasi wala pa sa amin yung script. Tawagan ko lang po si Verlin.
Hmm. Oh, hello. Oh, bakit? Ay, Merry Christmas pala ah.
Merry Christmas! Walang Merry! Nasaan na yung script?
Oh, ito, kakatapos ko lang eh.
Asan na amin na dito para masimulan na?
Ah, oh, sige, sige. Teka lang, teka lang ah. Oh, ito na.
Oh, ito na pala. Simulan na natin.
Uy, game na ba?
Oo, game na.
Wala nang intro-intro pa. Buti pa si Marcelo Santos the third sumikat sa mga walang kalatoy-latoy niyang mga sulat. Eh kami, tatlong taon na nandito pa rin. Hmm. Aray, kailan kaya kami maimbitahan sa Kapuso Mo, Jessica Soho? Teka, te- te- teka, bakit ganito yung script?
Tama yan, ituloy mo yan dahil binago na natin ang format at dahil isa akong mass communication student at concern ako sa bumababaw na modernong panitikan, uungkatin natin ang mga dahilan kung bakit nga ba lumulobo ang bilang ng mga kabataan bitches dito sa Pilipinas.
Ah, uh, okay, okay. Tama. At sa panahon na hindi na uso ang pagiging conservative at love life ang topic na hindi nalalaos, marapat nating hanapin ang sagot na tutuligsa kung bakit Jejemon ang writers sa Wattpad.
Kung bakit paulit-ulit ang title ng mga kanta at kung bakit nagkaroon ng album si Enchong Dee at Kathryn Bernardo.
Kung bakit uso pa rin ang skandal at pangangalunya?
Kung bakit may nabubugbog pag pumapasok sa unit ng iba?
Oh, nandiyan ka pala.
Nandiyan pala kayong dalawa?
Oo, sinusundan na namin ang script.
Sinusundan na namin ang script.
Ito, part na namin.
Ito, part na namin.
At kung bakit walang forever.
At kung bakit walang forever.
Speaking of forever, pati si Princess Sarah na walang kamalay-malay, na hinadamay sa mga kalokohan ng mga malalandi.
Oo nga no? Ano yung forever?
Ang forever ay isa lamang metaphorical na salita na nagre-representa sa konsepto ng matagal na panahon.
Angas!
Sa konteksto ng relasyon, ginagamit ang salitang forever, higit lalo sa mag-asawa at pamilya, hindi lamang ng kung sino-sinong naglalampungan sa daan.
Hugot!
Kaya yun, sa palagay ko dahil naniniwala ang Jamich na walang forever at lahat may katapusan, nang lumabas yung iPhone six ay meron agad nito si Jam. Hindi ko alam kung saan galing yun, sa donasyon, sa para sa sakit niya. Pero ang pinaka-importante doon ay meron siyang iPhone six. Pero sana madala niya yun sa langit anytime. Huwag naman sana ngayon. Sayang ang buhay. Wala namang gustong mamatay, di ba?
Speaking of mamatay, dahil sa hindi pa rin malamang dahilan ng pagkamatay ni Jennifer Laude, ang haka-haka pa rin ay dahil ito sa kasarian niya. Pero sa kabilang banda ng kwento, regardless ng kasarian niya, sumama naman kasi siya sa iba. Yan ang napapala ng hindi stick to one.
Kaya nga stick, di ba? Isa lang, hindi sticks.
At bago pa man mangyari yan, lagi nating tatandaan na huwag kayong magdadala ng foods kahit saan, lalo na sa sinehan, amusement park, bilihan ng mga damit, o kondo. Minsan kasi wala tayong kasiguraduhan kung makakalabas pa ba tayo ng buhay o hindi.
Dati naniniwala pa ako na dapat ka muna masaktan para matuto. Eh bakit yung iba, nakita na nga ang pagkakamali at resulta, ginagawa pa?
Minsan kasi, may mga taong hindi nadadala sa pagkakamali ng iba at gusto nilang maranasan yun first hand.
So, i-congratulate naman natin sila Paolo Bediones at A J Ramos for continuing the same deeds na ginawa nila Chito Miranda at Hayden Kho.
Hindi. Mas dapat natin congratulate ang pagkakaroon ng album ni Kathryn at Enchong Dee at ang maunlad na singing career ni Anne Curtis.
Sino bang mag-aakala na sa mga artistang to na wala namang kaamor-amor sa pagkanta eh nagkaroon ng album? Eh ito namang mga fans na to eh todo suporta.
Minsan talaga, pera-pera lang yan. Pati nga title ng mga kanta medyo nakakaalarma na. Hindi ko alam kung mahirap ba ang Pilipinas pagdating sa lengguwahe pero feeling ko hindi naman. Ang nakakatawa lang, paulit-ulit na yung lyrics, paulit-ulit pa yung title ng kanta.
Magmula sa Dahan-Dahan ni Maja Salvador, Ikot-Ikot ni Sarah Geronimo, Natataranta ni James Reid, Para-Paraan ni Nadine Lustre, at napakarami pa.
Meron pa, No Erase ng Jadine, Mahal Kita Pero ni Janella Salvador, at Chinita Problems ni Enchong Dee.
May paulit-ulit ba dun?
Wala lang, hindi ko lang trip. Ang labo-labo eh.
Nakakaawa na ang industriya ng Pilipinas pagdating sa ganitong aspeto. Mas napagbibigyan pa ng pagkakataon ng ganitong mga talento kesa sa mga karapat-dapat.
Sige nga boy, sample naman dyan!
Sample!
Sample! Sample!
Sample!
Sample!
Sample!
Let it go, let it go, you can't hold back it anymore.
Nge! Sabagay, sino bang hindi sisikat nagagamit ng sikat na pyesa maliban kay Bunot? Buti pa siya na naimbitahan kay Ellen. Ako kaya, kailan kaya ako maimbitahan?
Talaga, gusto mong sumikat. Hindi magsuot ka ng mga walang kwentang babasahin.
Gaya ng alin?
Gaya na nakikita mo sa Landi section ng National Bookstore.
Landi section?
Yung mga libro? Teka, libro ba matuturing yun?
Di ko rin alam eh.
Yung mga may anime na cover.
Ah! Yung produkto ng wattpad?
Ito na yata ang pinakalunos-lunos na nangyari sa industriya ng pelikula at literatura.
Hindi sa hindi ko gustong pagbigyan ang mga talentong gustong hubugin ng mundo. Parang napapabawal lang ako sa mensaheng gustong iparating nito.
Ano bang gustong ipahatid ng mga ganitong produkto? Ang matuto magmahal ng karelasyon sa murang edad? Ay, magturo ng maagang paglalandi sa mga kabataan.
Uy, hindi ako naglalandi ah. Lourd de Veyra nga yung binabasa ko.
Whatever, gawing fairy tale ang love story ng elementary At high school students o magpakapal ng bulsa buhat sa mga ganitong kababawan.
Pwede na nating sabihin na nawala na ang kalidad at standard ng mga makabuluhang literatura sa hindi.
Kaya para sa mga hopeless romantic at mga broken-hearted dyan, mag-aral kayo na mabuti at magbasa ng mga gawa ni na Eros Atalia, Bob Ong, Ricky Lee, Lourd de Veyra at marami pang iba para malaman na naman yung utak niyo na makatuturo ang kaalaman, hindi yung maalam ka lang sa paglandi.
Kaya dumarami yung mga pamilya nagkakawatak-watak ay dahil sa programa sa telebisyon. Alam na may asawa, kakabit pa sa iba. Push niya na. Kung kinakati kayo, kamutin niyo mag-isa. Hindi yung tinatamad kayo tapos papakamot niyo sa iba.
Pati M M K ngayon, halos puro kalandian ang pinapalabas. Buti na lang, natapos din ang maitim na plano ng Be Careful With My Heart sa pagpapalaganap ng kalandian. Ang una, ang pagkagusto ni Maya sa boss niya. Pangalawa, mga anak na mas inatupag pa ang love life kaysa sa pag-aaral nila. Pangatlo, si Abi na naging kire. Pang-apat, ang buhay pag-ibig ng magulang ni Maya. Panglima, ang paglulumandi ni Aling Fe. At ang pang-anim, ang pakikipagharutan ng mga katulong nila Maya.
Di ba? Nakakatuwa ang mga pangyayari. Ayan ang Pilipinas sa modernong panahon. Sa sobrang babaw, hindi na nga tayo malulunod sa baha eh.
Kung ako sa inyo, nag-tour na lang tayo sa iba't ibang beaches ng Pilipinas eh. Nakapagbakasyon grande pa tayo.
Teka, ulit, ulitin mo yung huli mong sinabi.
Tayo?
Tama! Iba't ibang beaches sa Pilipinas. Beaches equals beaches.
Shoutout sa mga beaches dyan!
At marami ito sa Pilipinas. Pero may, may nawawala.
Ano yun? Eh bata lang naman yung nawawala.
Tama! Bata! Nalalagyan natin ng ulapi na ka at ulapi naan equals kabataan. Na kung saan na sinabi ni Rizal, ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Kabataan plus beaches equals kabataan beaches. Kaya pala, kaya pala ang daming hitad, kire, at... Ah! Dahil sa...
Silent! Ano yun? Sabihin mo na!
Ano bang nangyayari?
Guys, ganito. Alam ko na matagal na gumugulo sa isipan ng bawat isa kung bakit, kung bakit Jejemon ang writer sa Wattpad, kung bakit, kung bakit paulit-ulit ang lyrics ng title ng kanta, kung bakit nauuso ang scandal, kung bakit maraming pamilya nasisira, kung bakit maraming kabataan ang maaga nabubuntis, at kung bakit sumikat si Ann Curtis at nauso, kung bakit walang forever. Yun ay dahil sa Ebola virus.
Seryoso ka dyan?
Ba't Ebola?
Alam ko namang sakit yun eh. Anong kinalaman nun?
Guys, guys, hindi, ganito. Hindi nyo talaga gets. Ebola virus. Ebola na bola.
Yun yun. Guys.
Sayang ang pagpunta ko ngayon.
Guys, guys naman. Support naman, please. Ay, Ebola virus yun eh. Di ba tama naman ako? Ebola virus. Eh, Ebola! Nabola! Naku naman, ano bang klaseng pahirapan yan? Ganun talaga, di ba? What friends are for? Di ba?